Yo, what's up, mga kaberks? Good morning sa tanan. Good morning. So kani nga video, mga kaberks, padumyan ni sa Isla Hilotongan, no? Together with friends and also we have friends from Netherlands, mga kaberks, and excited kay sila nga mokadto og isla, mga kaberks. Kay ano, didto man ko sa Netherlands, mga kaberks, kung atong tanawon, mga kaberks, sa mga video nga atong makita bisag sa mapa nato nga makita, nindot gyud nilang lugar niya. Gamay ra kay didto ang pobre, mga kaberks. So more on sila didto mga buildings and mga tanom po, wa kayo sila aning mga ingon ani, mga kaberks. So mo'y nang medyo excited sila nga moadto og isla tungod kay sa ila man gud di kayo nila makita ang mga balay, mga kaberks, nga gagmay. So it might be ang ilang mga balay dito is mga nindot compare sa atong balay diri. So kanang akong gipakita nga gi-zoom nako nga isla, mga kaberks, mao na atong pag-aadtuan. Of course, mga kaberks, natay kauban si Kuya March ug si Kuya Imar, no? Usa pod sa mga vlogger pod diri sa isla sa Bantayan. So karon, mga kaberks, mo gikan na kami sa isla sa Bantayan, moadto nami sa Isla Hilotongan, mga kaberks. So kanang ginikanan nato, mga kaberks, daghan na kay nagpambot karon, mga kaberks, tungod kay dako-dako man ang dagat, mao gyud ato diri mabantayan. Basta dako ang dagat, daghan gyud kay mga pambot, mga kaberks. So kanang nga isla, duol na lang ta, no? Wala kanang nga isla. So medyo duol-duol na lang ta and mao na na. For short, mga kaberks, naabot na ta. Mao ra na. <laughs> So ana, medyo pag-abot na to diri, mga kaberks, gamay na siya ang dagat, mga kaberks, no? Wa man gyud dako nga dagat, sakto-sakto lang ang dagat karon. So naabot na ta, mga kaberks. So of course, mga kaberks, kay medyo gamay man ang dagat, wa kay ta kadungka niya, biro kayo niya ang dungkaan diri kay daghan man gyud ni siya bato. So gitangtang mga sapatos, mga kaberks, niya. Mao ni among gitrabaho diri, mga kaberks. So ang nakanindot lang ani sila, mga kaberks, kay ang atong kuyog nga from Netherlands, mga athlete ni sila, mga kaberks. So siguro mga may ni sila mo dagan-dagan, magbike-bike, magsawm-sawm, <laughs> langoy-langoy. So mao na ilang kuan, ilang paborito, mga kaberks, nga sa ilang nga lugar. So kung mga athlete man ni atong mga kauban, mga kaberks, murag di gyud sila kapuyon sa tinuod lang. Pero kami nga nagkuyog ani, murag kami na ang gikapoy sa tinuod lang pod gyud. So naabot ta sa isla, mga kaberks, sa Hilotongan. Of course, usa sa ila gyud nga tumong sa pag-ari diri is pagbisita gyud sa mga bata, mga kaberks, ilang makita unsay situation diri sa Pilipinas. Of course, ilang gilingaw-lingaw ang mga bata diri, mga kaberks. O tara, ilang gilingaw-lingaw pag maayo og sila nalingaw pod. At the same time, ang mga bata nalingaw bisag dili magkasinabot, mga kaberks, pero nalingaw ra gyud gyapon, di ba? So nakanindot lang ani, mga kaberks, kay kani mo mga bata medyo dagko-dagko na, maningkamot na pag gyud pag English. So man, mga kaberks, nag-circle mi ana diri time, mga kaberks, pag-istorya. Of course, di gyud mawala ang kaon. So nangaon na kami, mga kaberks, and after that, nanguli na kami, mga kaberks. So thank you, mga kaberks, and God bless everyone.